Sa wakas, tinanggap din ang imbitasyon. JTag Day 9, hindi daw tayo makakapagkulabo. <laughs> Na. Teka, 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 oops! Nagulat ka, kasama ko mga halimaw sa industriya. At ang napili ko na tema ay wasakin ka. Kahit pa nagmamakaawit, pipilayan ka. At kung nagtataka ka kung bakit nangyari to, tanong mo kay Purisima, planado to. Saktong walong rima aking gagamitin, parang tao ng bilang tugma sa Mamasapano.
Kinausap ako ni PDG Purisima. Huwag ko daw sasabihin kay Secretary Mar Roxas ang operasyon.
Paano kaya kung ginawang legal? Baka sa ngayon buhay pa kriminal. Paano kaya kung ipinaalam sa senador na ang pangalan ay si Mar? One, di pa nasinda kayo kay 9 to napakaangas ng bayo galing kay J-Tag. Nakakatuwa na ako ay mapabilang. Ngayon kasama na sarap mga hinirang. Ano, inggit kayo? <laughs> Alam kong gusto nyo rin kami makakulabo. Pero nahihiya lang kayo magsabi sa inyong amo. Marami pa kami nakatago dito. Abangan nyo. One, di pa nasinda kayo kay 9 to napakaangas ng bayo galing kay J-Tag. Nakakatuwa na ako ay mapabilang. Ngayon kasama na sarap mga hinirang.